Hello guys, ang gagawin natin ngayong araw na to is going to Jamaiya. Jamaiya is means ano, grocery. Mamamalengke ako guys. Samahan niyo ako. Ayan, pupunta na tayo. Nasaan na yung maniho natin, oy? Wala pa. Ayan, maghintay tayo ng maniho. Wala pa. Ang tagal. Saan kami pupunta? Ayan. Tayo. So, punta tayo ng loob. Kasi, ang daming bibilhin. Maraming, maraming listahan ngayon. 2 weeks na listahan. Ayan. Malapit lang dito sa bahay ang ano namin, from 2 minutes siguro siya. Billiard siya ba? Ayan.
Ito mga kakunyang, ito yung mga iba't ibang klase ng chocolates. Ito pwedeng pang pakargo kasi nakasil na sila. May tig tatatlo, may tig-aapat. At saka iba-ibang klase ang makikita mo dito. Kung anong gusto mong ipakargo, andito lang. Hinay-hinay lang, maiipon din yan. Kasi every month naman nakasale ang mga groceries dito. Ito, dito ka makakapili kung anong gusto mo. Ito, marami siya. Kumpara sa Pilipinas, kasi ang Pilipinas, pera ng Pilipinas is mabigat. Pero dito sa kanila, magaan lang sa kanila. Kaya parang magaan din tayong bumili ng mga pwedeng pampakargo. Pwede natin ipamigay sa pamilya natin para naman sila makatikim kung anong meron sila dito. Ayan, mga kape, nakasale na yan. Ito nakakarton, naka box. Karton at saka box, iisa naman naka-glass. May ibang klase na naman siyang kung ano. Tara, ikot tayo mga kunyang, no? Ikot-ikot muna tayo habang tingnan na natin, namili natin.
Mag-ikot-ikot muna tayo.
Siya, oh. 470.
Ayan. Wala siyang per pack. Ayan yung
Yeah, macaroni, macaroni, this one okay?
Natin ang kape natin. Ayan. Ayan siya, guys. Maganda siya. Guys, punta tayo ng taas, guys. Sa mga may sabon-sabon naman tayo. Ayan. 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 Ayan, guys. Dito yung sabon, mga Tapos na ako mga kakunyang nag-grocery. Magbabayad na lang ako. Downy. Ayan. Magbabayad na ako. Punta na ako ng baba. Done na mi guys. Tapos na ako. Magbabayad na lang ako. Ayan. Tapos na mi. Ayan, dyan natapos na ako. Ayan, tara na guys. Ayan. Elevator na tayo. Mga kakunyang, let's go. Punta na tayong magbabayad, mga kakunyang. Ito, kinuha ko sa taas para sa amin. Para sa mga naniyat. Mga kakunyang. Ayan, tapos na. Ito kunin pa pala ako dito, nalimutan ko. May nakita ako dito, ang paborito ng mga alaga namin. Ito siya. Ayan, let's go. Magbayad na tayo. Ayan. Tapos na. Yung palengke ko guys, ito pa.
Siguraduhan, puno sa kabalaka, kinabuhi na ang gisugal para sa pangandoy. Kayahon nga mag-inusara, kayahon ang kakapoy, bisag daghan ang maagian nga mga pagsulay. Agwantahon ang kamingaw, mahatag lang ang kalipay, bisan pa og delikado ang ako ang kahimtang, para sa atong kaugmaon, kayahon nako ang tanang mga kamingaw, akong giagwanta, magtrabaho sa layo kay para lang sa pamilya, mga kalisod atong malabangan, moabot ra ang adlaw nga kanunay na ta nga mag-uban.
Paglaom lang ug pagsalig ang ako ang gidala. Way laing gihuna-una, kaugmaon sa pamilya. Ibalik
Ayan na guys. Ayan na kakunyang. Ayan siya.
Kay para sa kaugmaon, ihilak na lang.
Andun na. Minog niya yung sasakyan doon. Diyos ko, Mariusep. Malayo. Ito mga kakunyang, tapos na ako. Tapos na naman isang araw ni Kunyang Sonia. First time kong namalengke ng umaga dito. Usually mga gabi kasi yung sasakyan at saka drive. Nakatapos na kami mga kunyang. Ayan. Tara na, uwi na tayo. O, yan. O. Ang dami naming pinamili ngayon ga, mga kunyang. Bye.
Kanunay na ta nga mga kamingaw akong giagwanta magtrabaho sa layo kay para lang sa pamilya. Mga kalisod akong malabangan, moabot ra ang adlaw nga kanunay na ta nga mag-uban.
Ito na mga kakunyang, andito na ako sa bahay. Jaran. Oh. Nakatapos na rin ako. Pero may nakalimutan tayo. Salamat.
Para sa ilang kaayuhan, andam mo agwanta, mo trabaho sa laing nasod aron makatagana. Bisag way kasi.